May cup stop si naman dyan, oh. Ang dami nilang branches.
Punta ako dito. Kaya papunta ka ng Loma Ligato, dito din ang daan.
Oh?
Oo. Pinaas na yun?
Si Ate Vanji.
Oo, doon, paakyat doon. Cook. Cook ba yan? Oo. Oo, bago lang.
Wala ka naman hilig sa kape eh.
Mga ano rin yan siguro. Yan, madadaanan na natin Vitarich dito. Di ba?
Oo. Oo, kasi diretso lang to. Oh. Tatandaan ko na.
Wala, ang mga kotse talagang makadaan sa
Ha? Ang? Kotse. Puro may issue naman tong ano, Eco. Kaya nga binibenta eh. Kahit yung mga tig two hundred K plus, may mga issue yan.
Ano kaya ang... Wala kasi akong kakilala na ano eh. Ang ganito eh.
Wala kang kilalang ano, tropa nagbebenta na lang. <laughs>
Pero kung gaganda ang panahon, makabiyaya ko sa Lunes, daanan ko yan.
Hmm.
Yung, yung ikot.
Yung?
Yung ikot ko.
Eh, paano hindi ka naman marunong tumingin?
Hindi, papaandaran ko lang tapos tingnan ko lang yung body, ang lahat-lahat, halimbawa yung oh, ilalim, ay ano, yung loob, yung labas.
Ah.
Tapos kung okay na makita ko, tapos tatanong ko sa kanya kung anong problema. Kung sabi niya wala, pipilitan ko si Ramil na ay si Ramil. Hirap ko talaga ang ano, ang pero kung pag nakita ko na medyo ano rin ang pintura, yung loob, loob, o aircon, siyempre ba, boss, paandarin mo nga, boss, tingnan natin yung aircon kung ano.
Aircon, mahina.
Oh, paandar niya. Ay, boss, ah, pwede mo yan magbalikan, boss. Ito, ito, wala akong dalang mekaniko na ano, pwede ko balikan yan bukas. Tawagan ko sa gano'n talaga. Kung makita ko na sigurado na makita niya yung sasakyan, tapos sira ng loob.
Oo.
Saan na makabiyaya ko?
Wala naman atang bagyo eh.
Pero kung pagkakita ko na gano'n din, picture rin, lalo na kung hindi na nadaan masyado. Doon na lang ako sa pala. Kaya sabi ko kay Ramel, Ramel, eh, tingin mo sa YouTube, i-review mo yung ano, Ha? Yung, yung sasakyan yung sasakyan.
Yung Siyas?
Ha?
Yung Siyas?
Oo.
Anong mas bago, yung sa Doktor o yan?
Parehas lang.
Pares lang na taon?
Oo. Kasi sabi ni Ramel, pag bumili ka ng sasakyan na two thousand, ah, halimbawa, ngayon two thousand, two thousand seven, ah, two thousand twenty-five. Ang bilang niya, two thousand twenty-six na, yung model niya. Kagaya nito kay Bron Bron, two thousand one natin binili ito, di ba?
Ha?
two thousand one.
Anong two thousand one? Hindi pa nga tayo nagkakilala, two thousand one.
Ay, two thousand twenty-one. two thousand twenty-one.
twenty-one ba natin binili yan? Oo.
twenty twenty-one to ata eh.
Oo.
Pero ang sa ano nito, ang sa papel niya, twenty-two.
twenty-two.
Ganun. Sabi niya ni Ramel, yung, yung sabi na two thousand eighteen at saka two thousand seventeen, isa lang yung bilang. Pero siyempre, isang beses tayo sakasakali makabili ng sasakyan, bago ng sasakyan. Kung kasi yung mamadaliin pa natin, hindi pa tayo nakukuha ng Kasi pag kumuha ka ng, bibili ka ng sasakyan, tapos yung gusto mo, hindi, yung gusto mo talaga, hindi na ano, tapos makabili ka, parang may ano, may konting ano, no?
Hmm.
May konting,
Hindi rin. Simula nung napangitan ako sa mga reviews ng may-ari, parang nawalan na ako ng gana. <laughs> Kahit maganda siya.
ah, Wala pa tayo nakita ng C R dito.
Iba pa rin talaga yung ano, yung ibang unit.
Bago lang kasi yung C R eh. Parehas din ang makina, one point four din.
Alin?
Parehas lang. Yung C R at saka yung one point four ba?
Oo.
Kasi one point five eh. Pero hindi naman ito. Ito yung ayaw ko na tao ng mga biyahe mo galing Manila, tapos dito yung dito yung ay truck ko. Kaya kinukuha. Ah, yun ay ano, traffic.
Ayan na, Vitarich oh.
Oh, ito na.
Hi!
Oh.
Wala ni manliligaw ko dyan. Char. <laughs> College pa lang ako dun eh. Dito yan sila, si Nante. Tapat lang talaga.
Saan?
Diyan!
Sa loob?
Kaya na wala na. Oo, wala na mga bahay dyan.
Saan ang daanan nila?
Ha? Meron daan dyan sa harapan. May malaking gate dyan. Tapat na tapat talaga na itong Vitarich. Kaya nga, ang dami kumakain lagi dito kay tita eh. Kasi karinderya nga. Dito nanggagaling sila.
Maraming gate eh. May gate pa yun dun, oh.
Oo. Basta yan lang sa tapat lang nito ng ano. Yan. Madami dyan, tiga Mindanao. Dati, ewan ko lang ngayon.
Ito.
Ha?
Hindi dito.
Sa harapan mismo, gitna ng Vitarich ang malaking gate.
Ah, doon yun sa kabila.
Hmm.
Tulay na kasi yan dyan.
Hmm. Daming bahay niyan. Ano yan, magkakatabi dati. Kaya na-relocate na lang sila.
Oh, bahain dito eh.
Hmm. Isang beses lang naman ako nagbakasyon dito. Parang second year college ata. Wala pa ata akong isang linggo nun eh.
Ay, doon na ata.
Doon yun nga, yung sa tapat doon. Yun na yun.
Kasi ito, patubig yan dyan eh. Puntang patubig na yan dyan. May daan din dyan papuntang ano. Santa Maria. Dito. Traffic din dyan.